Ito guys, sasabuan natin, sin sinabawan natin yung huli kagabi. Yan o. <clears throat> Kahit maliliit yan guys, kita mo naman yung sabaw oh. Wow, mataba. Wow. Grabe kasarap. Basta sariwang isda. Yan guys oh. Dito sa probinsya ay puro sariwa ang iyong matitikman. Yun. Yan oh. At dahil luto na guys yung mga isda, kukunin na natin. Kasi lalagyan natin yung sabaw ng gulay para mas lalong masarap. Itong isda guys, isang kulo lang to, dalawang kulo, ayos na. Maliliit lang yan guys, huli ko, practice practice pa lang kasi. Pero ayos, matataba namang mga isda yan. Pati mga anak dala oh. Child abuse. Ito lang medyo malaki kagabi oh, huli. Yan. Kuha na natin yung isda, sabaw na lang natira sa kanya at yung sihi. Yan natin ilalagay yung gulay. Ito na, yung, ito na guys yung ating gulay. May okra, tsaka yung papaya, tsaka ampalaya, halo-halo na. May kundol at may papaya. Ilalagay natin sa sabaw para double purpose. May gulay ka na, may ulam ka pa. Pakuluin lang natin ng kunting sandali yan para medyo half cook lang siya. Siya guys, ilagay na natin yung ating pangwakas. Saluyot. Yan, ang dami. Hmm. Kasi yan guys, ang ating saluyot. Maulian ra ka to. Kunting kulo lang guys ng saluyot natin para hindi masyadong labsak. Ito guys, lagay na natin malunggay.
Dagdag vitamins pa yan. Yan. Hmm. Wow. Suwabe. Ito na guys yung kanyang final touch. Hmm. Salamat sa panonood. God bless you all.